Na signal ba na siya?
Hello. What's up? <laughs> What's up mga ano, viewers? Kung kung naay viewers. <laughs> Ito, nag-uusap na naman kami ng mahal ko.
<laughs>
Di ba mahal? Blurred nga siya eh.
Kinsa viewers ni mo?
Blurred. Ayan, medyo nawala na yung blurred. Ma- mahal, shout out. Mag-shout out ka.
Shout out sa mga viewers ni Julius.
<laughs> Uy, Jules.
Gatching lang ko nimo.
Jules and Lisel yun.
Aw.
Oo, Jules and Lisel.
Shout out ko sa Jo- viewers sa Jules and Lisel, nagsagtri lang mo kabuok.
Oo, tayo, tayo lang din yan. <laughs> Ito yun. Mga account lang din natin yun eh, no?
Siguro viewers na naman.
Di, may nanonood din. Ano ka ba? Na, na, nare-recommend tayo sa ano eh, do sa algorithm eh. Yung parang nagkakaroon siya ng recommendation.
Ha?
Nagkakaroon ng recommendation yun. Nagkakaroon ng recommendation.
Ang.
Yung ano, yung ano natin, yung channel, nare-recommend yan, lumalabas yan. Pero hindi yan bigla-bigla. Minsan pa konti-konti lang ang recommendation yan. Ganun yun. Yan ang gwapa ka.
Yan ang gwapa ka. Ay, yan ang gwapo ka.
<laughs> Na wrong send, na wrong send. <laughs>
Ah, malipat jud ko ana karado. Asa naman to katong kato bitong nagkalo ko, mahal.
Nasa TikTok yun ah.
Eh, kuan sa TikTok ba?
Yung na, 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 nga nang gwapa ka, nasa TikTok yun ah. Sa TikTok mo.
TikTok to?
TikTok ko.
Kato to nagkagot kag lupi, nawala na inon to na nawala lagi to mahal.
Di ba na ano yun, na corrupt yung ano, memory card? Parang na-corrupt.
Oo, oh, nawala ang video.
Dahil doon sa memory card, alam ko yun yung nangyari dun eh.
Hmm?
Di ba nasira nga yung mga video mo, picture, dahil nga sa memory card?
Kuha na sa dakong lips, oh.
Ano nangyari sa lips mo? O, lagyan natin ano, lagyan natin ito.
Katong bang may murag mga paknit ko.
Lagyan natin ito. <laughs> Love you. Love you, mahal.
I love you.
I love you. I love you.
Todo todo.
One,
<laughs> Walay cambio.
one, four, three, four, four.
Mahal, na ano, na may sinend yata ako sa'yo. May pinapanood kasi ko, di ba? Yung komedyante na ano, na na na-stroke. Tapos ano,
Kinsa?
hindi hindi siya masyadong sikat eh, kasi bagong artista lang yun eh. Pero ano siya, nandun siya sa Probinsyano. Tapos tapos bigla siya nagkasakit nung ano, two thousand nineteen, nagkaroon siya ng ano, na-stroke siya. Siguro sa pag ano yun, sa pagka ano niya, sa sobrang workaholic, sa sobrang trabaho siguro niya, kaya ganun.
Ha?
Kasi pag artista ka, lagi kang puyat eh. Wala wala halos tulog yung mga yan, yung mga artista. Hala, ba't naka side? Ayan, pwede rin. Ayan.
Ha?
Ang ganda ng video natin. <laughs> Ang cute ng video natin.
Nag-charge? Charge.
Ah, nag-charge siya.
Mag
Upload ko to mahal. Oh, ano yan, fighter?
fighter sa mga
Ah. Na unsa ang imong ano? Ang imong simod na unsa? Unsa igbati?
Ambot na unsa ni. Wala na napaklit ba?
Hmm, baka yung ipis. <laughs> Baka baka hinalikan baka hinalikan ka ng ipis.
Oh, grabe mag.
Ika-cut ko muna.